Pasintabi lamang po. Ayan po, yung lumalabas po na katas po, no, ng mga karne ay nangangamoy sa kanilang lugar. Ayan. Nakakabahala na daw po yung amoy, Idol Raffy.
So merong bodega, ayan, ni-raid ng Bureau of Customs at yung bodega yon ay naglalaman ng mga karne.
Ayan, opo. Opo.
Siguro imported na karne.
Frozen goods, opo.
And then pinabayaan na pong nakatiwangwang after that. Ilang araw na po, July, ni-raid?
July twenty-two pa po.
Okay, so mahigit isang buwan na.
Opo.
Ngayon po, nangangamoy na yung mga karne nandun.
Sobra po. Marami na po nagrereklamo sa akin sa barangay.
Tsaka nagkakasakit na rin po yung mga ano dahil pag dumaan po kayo talagang maamoy niyo yung mabahong amoy.
Maski na po nakamas kayo, talagang maamoy niyo.
Mm-mm.
Ah, sige po, ngayon po mismo, uh, palinis natin yan sa mga taga Bureau of Customs. Attorney Vincent Philip Maronilla, spokesperson ng Bureau of Customs. Magandang hapon po, Attorney Maronilla. Sir.
Good afternoon, uh, Senator Raffy, at good afternoon po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa program, sir.
Opo. Meron daw po uh, ni-raid yung inyo pong mga kawani dyan sa B O C na uh, bodega ng karne sa Barangay one three three. Sir?
Uh, yes, sir. Opo, no? Na nalagay po sa attention namin, sir, yung uh, concern na yan ng mga staff nyo. Uh, agad po namin kino-coordinate uh, dun sa raiding team, no, na nagsagawa niyan. Na i-transfer na po nila yung jurisdiction sa aming uh, law division sa Port of Manila. Uh, yun nga lang po, hindi po nagkaroon ng uh, koordinasyon yung may-ari sana nung imported meat, uh, smuggled meat na yan at uh, mukhang tinakasan po. At meron po nag nagkaroon ng delay dun sa proseso ng uh, pagdidinig at pagdidispose po niyan. Uh, nagkaroon na po kami, sir, ng kautusan uh, na agad-agad uh, makipag-coordinate yung aming team uh, dyan po sa lugar na yan at uh, ma-i-dispose na po yung mga karne na yan. At uh, nag-utos na rin po si Commissioner Rubio, sir, no, ng uh, investigasyon para tingnan bakit na-delay ng ganyan. At umabot tayo sa ganyan at nagkaroon pa ng uh, masamang amoy uh, bago po na-actionan yung immediate na disposal na yan. Kung napabayaan naman po na ng...
Opo, sir. Attorney, pwede ba ngayong araw mismo?
Opo, magko-coordinate po yung aming mga tauhan ngayon sa barangay po, sir, no? Uh, para po uh, ma-pull out na po yung uh, meat na yan. Uh, bukas po, uh, sir, uh, uh, karamihan po yan, uh, pinapa-action na, na ni Commissioner Rubio.
Ay, wag, wag po bukas, attorney.
Pero after, after po nito, sir, after po nito, sir, papa-coordinate na po namin yung mga tao namin sa mga barangay officials po.
Wag. Okay. Siyempre, gagawa ka ng coordination po sa Manila City Hall Sanitation. Engineer Manny Taguba, Division Chief ng Manila City Hall Sanitation Department. Engineer Taguba.
Good afternoon po, Senator Raffy.
Opo, Engineer, baka pwede ko kayo mapunta sa Barangay one three three Zone eleven, Tondo, Maynila. Engineer, kasi sobrang baho, baka magkakasakit.
Senator Raffy.
Nagkakasakit ng araw po yung mga tao doon. Pagpapunta ko kayo ng mga doktor, mga health workers po ninyo doon, uh, kung pwede lang, engineer. And then ibibigay po namin sa inyo yung numero ng uh, Bureau of Customs Ah, para meron din kayong coordination sa kanila doon sa pag-pull out ng mga mabahong karne at saka paglilinis doon sa bodega.
Apo. Apo. Senator Raffy, as soon po as ma-receive po yung information, yung complaint po kanina, an hour ago, pupunta po agad ng sanitation inspector. So, yung sanitation inspector po is to check po yung situation on the ground at ma-check na.
So in other words, inaction na ng engineer. Alright. Sige po, engineer. Ah, tama yan. Ah, yung, yung taga Bureau of Customs, papunta na doon sa area at punta na rin po kayo para meron pong ah, coordination, magtulungan sa paglinis po doon sa bodega. Attorney Maronilla?
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, so pupunta po doon yung taga Manila City Hall Sanitation Department. Makipagtulungan na lang po sa kayo sa kanila para linisin po at alisin po yung baho.
Apo, mag-coordinate. Yes, sir. Mag-coordinate na po kami at yung team namin papunta na rin po dun, sir.
Okay, maraming maraming salamat po, Attorney Vincent Philip Maronilla, sir. Maraming salamat po.
Salamat din po, sir, sir Senator. Maraming salamat din po at uh, malaking tulong po itong mga ganitong programa niyo na nabibigay ng atensyon sa amin. No? Yung baka mo may lapses din yung aming mga tauhan. At least po nababantayan namin. At uh, maraming salamat po ulit at makakaasa po kayo na action po agad.
Thank you, sir. Thank you po, sir. Chairman, Kagawad, okay na yan. Good assault, but we will monitor.
Opo.
Uh, hopefully, bago mag eight o'clock, tapos na yung problema.
Sana po buksan nila yung ano, naka, naka ano po, nakapadlock.
Kayang-kaya po nila yon.
Opo.
Sila nagkandado noon, sila
Opo.
Opo, opo.
magbubukas.
Ayun nga po.
Hawak nila yung susi.
Opo.
Opo.
Sige po. Basta ang importante, sir, pagdating nila doon, hindi lamang pagpupulot ang gagawin, kundi maglilinis sila.
Maraming salamat po.
Tama po.
Opo.
Yung Bureau of Customs at saka yung City Hall, maggagawa ng sanitation clean up.
Tulong. Mm.
Opo.
Okay?
Opo.
Sige pa.
Maraming salamat po,
Thank you po, Senator.
Thank you po.
Thank you po.
Senador.
Uh, ibigay mo, share yung number mo kila chairman para kung sakali hindi nagawa, abay bukas, yari sila.
Yes.
Okay? Sige po, Madam
Maraming
Salamat po.
Thank you po, ma'am.
salamat po. Marami po
Chairman.
Thank you po.
matutuwa sa inyo ng mga aming mga constituents.
Thank you. Ay, walang anuman.
Salamat po, sir.
Salamat po sa tiwala.
Salamat.
Ang may problema rito, yung mga taga Bureau of Customs na hindi lang minomonitor.
Opo.
Ang sabi naman, eh, tumakas daw yung may-ari. Ano ba tumakas? Ah. Alam mo, kaya tumakas kasi yung laman ng karne sa bodega, kung magkano halaga yan, ang imumulta, mas doble pa.
Ah. Ah, okay.
Kasi kaysa makulong ka, kailangan yung twice na amount niyan.
Mm. Ah.
<laughs> Kaya sabi ng may-ari, wak ka nga. <laughs> Wak, wak na.
Alis, alis ako.
Alis na lang ako.
<laughs>
Ako tago na lang kaysa magmumulta.
Bayad.
Hindi, karamihan ganun eh.
Mm.
Kunyari, ang halaga ng karne sa bodega, kunyari na lang, one million.
Opo. Mhm.
Kasi smuggle dyan eh. Aba, buti sana kung two million ang pinagod nyo kami, three million.
Oh, kung hindi, kulong ka pa.
Ah.
Oh, nalugi na nga ako doon sa karne na binulok nyo, tapos hingan nyo pa ako.
Mhm. Ah.
Usually, ganon. Ganon yung, hindi naman palagi, pero kadalasan, ganon yung naging practice. Diba? At uh, buti na lang yung kataas-taasan sa Bureau of Customs, sabi si Commissioner Rubio, uh, di niya alam na ganun pala nangyari and they will investigate.
Mhm.
At kung ano yung mga lapses na yon, eh, action na nila. At uh, tuturuan nila yung kanilang mga tauhan kung paano gawin tama ang kanilang trabaho.